Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Bagyong Crising, kabrigada, lumakas pa bilang isang severe tropical storm bago lumabas ng Philippine Area of Responsibility.
Tatlo katao na paulat nang nawawala dahil sa pinagsamang epekto ng Bagyong Crising at ng habagat.
Isang barge naman na may sakay na tatlong tripulante inanod sa baybayin ng Catanduanes dahilan sa malalakas na alon dulot ng Bagyong Crising.
At sa kabila ng malalakas sa pag-ulan, Brigada News F M Manila naghatid ng saya at papremyo para sa panalo sa Power Cells Caravan sa Taguig.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, July nineteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Crising. Dahil nasa bahagi na ito ng karagatan, bahagya pa itong lumakas at isa ng ganap na severe tropical storm. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot ng isang daang kilometro bawat oras at bugsong papalo naman ng hanggang isang daan at dalawamput limang kilometro kada oras. Sa kabila nito mga kabrigada, kahit nasa labas na ng Philippine Area, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number two sa northwestern portion ng Ilocos Norte at ng Babuyan Islands. Signal number one naman sa nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, Cagayan, Apayao, Abra, Kalinga, Ilocos Sur at northern portion naman ng La Union. Ang mga extension din ng kaulapan ng bagyo ang magpapaulan sa malaking bahagi po ng ating bansa kasama ang hanging habagat. Kabilang sa mga makakaranas na matinding pagulan ay ang bahagi po ng Ilocos Norte, Apayao, Abra at Ilocos Sur. Malalakas na hangin din ang mararanasan sa Metro Manila, buong Visayas, Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Isabela, nalalabing bahagi ng La Union, nalalabing bahagi ng Benguet, Abra, Zamboanga del Norte, Camiguin, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Surigao del Norte at Dinagat Islands. At sa huli, hindi na inaasahang magre-recurve ang bagyo at bumalik ng Philippine Area of Responsibility.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, biniberipika ng Office of the Civil Defense o O C D ang napaulat na tatlong individual na nawawala bunsod ng pinagsamang epekto ng habagat at bagyong Crising sa bansa.
Sa Saturday News Forum, mga kabrigada, sinabi ni O C D Officer in Charge Asec Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth na ang tatlong reported missing ay mula sa Antique at sa Palawan. Maliban pa rito, biniverify pa nila ang dalawang napaulat na nasugatan. Mula ito sa bahagi ng Camarines Sur at di umano'y natamaan ng bumagsak na puno. Samantala, sa panayam ng Brigada News F M Manila kay O C D Deputy Spokesperson Diego Mariano, sinabi nitong mayroon ng ninety-six thousand seven hundred ninety-one na apektadong individual na nagmula sa sampung mga rehiyon sa bansa. seventeen thousand seven hundred one naman ang displaced person, kung saan eleven thousand six hundred eighty-nine dito mga kabrigada ay nananatili sa one hundred fifty-five na mga evacuation centers. Nagdeklara na rin ng state of calamity sa Umingan sa Pangasinan at maging sa Cebu City.
Uh, meron na po tayong ninety-six thousand seven hundred ninety-one na katao po ang apektado nitong Bagyong Crising. Pero sa numero pong yan is eleven thousand six hundred eighty-nine po yung nasa mga evacuation centers po natin at six thousand twelve na katao po ang nasa mga kani-kanilang mga kamag-anak.
Mm-hmm.
Yung mga rehiyon na po yan is uh, composed of Regions one, Mimaropa, five, six, seven, nine, ten, twelve, Caraga, and Negros Island Region.
Yan ang tinig ni O C D Deputy Spokesperson Diego Mariano.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kalsada naman papunta sa kilalang Mag-aso Falls dyan sa Kabankalan, abay gumuho dahilan sa walang tigil na ulang dulot ng habagat at bagyong Crising. Mula dyan sa Brigada News F M Kabankalan, Brigada Andy Galve, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pansamantalang hindi makakadaan ang mga residente at turista papunta sa kilalang Mag-aso Falls sa lungsod ng Kabankalan matapos gumuho ang halos limampung metrong kalsada sa Sitio Malikaw, Barangay Badiangay, Barangay Oringao ng nasabing lungsod. Sa panayam ng Brigada News F M sa kay Kagawad Carol Joy Opeda, kahapon Hulyo labing walo, nakitaan na ng bitak ang nasabing daan at umaga ng Hulyo labing siyam, tuluyan ng gumuho ang nasabing kalsada. Nakipag-ugnayan na ang barangay official sa lokal na pamahalaan ng lungsod para sa dagdag na tulong upang madaanan na ng mga malalaking sasakyan ang gumuhong kalsada na sa ngayon, tanging motorsiklo lamang ang makakadaan. Napag-alaman na sa report ng Georisk ng D O S T, siyam sa tatlumput dalawang barangay sa Kabankalan ang highly susceptible sa landslide o may mataas na tsansa ng pagguho ng lupa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Andy Tabugo Galve Ng ninety-nine point seven Brigada News F M, Kabankalan City, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Napadpad naman sa baybayin ng Catanduanes ay isang barge dahil sa malalakas na alon dulot ng Bagyong Crising. Batay sa inisyal na ulat, nakaangkla ang naturang barge sa laot ng maputol ng lubid na angkla dahil sa masungit na panahon. Dahil dito mga kabrigada, unti-unti itong inanod papalapit sa dalampasigan habang may tatlong tripulante pa itong sakay. Agad naman nagsagawa ng on-site assessment ang Philippine Coast Guard at tiniyak na walang naganap na oil spill sa lugar. Nakipag-ugnayan din ang P C G sa patron ng barge sa pamamagitan ng radyo upang makuha ang karagdagang detalye at matiyak ang kaligtasan ng mga tripulante. Patuloy pa rin ang investigasyon ukol sa insidente habang mahigpit na minomonitor ang kalagayan ng mga sakay ng barko. Tiniyak ng P C G na nakaantabay sila upang magbigay ng kinakailangang suporta.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, halos dalawang libong mga pasahero at driver stranded na ho sa ilang seaport sa bansa dahilan sa epekto ng Bagyong Crising. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Stranded ngayon ang nasa one thousand eight hundred seventy-five na mga pasahero, driver at helper sa ilang pantalan sa bansa dahil sa masamang panahon dulot ng Bagyong Crising. Sa inilabas na abiso ng Philippine Coast Guard, hindi bababa sa limampung mga pantalan sa Southwestern at Northern Mindanao, Central, Western, Southern at Eastern Visayas, Southern Tagalog, Palawan at Bicol ang apektado. Naitala rin ang pagkakastranded ng five hundred ninety-one rolling cargoes, walumpu't isang barko at tatlumpu't isang mga motor bangka sa mga pantalan. Bukod dito, limampu't pito pang barko at mahigit isandaang mga motor bangka ang pansamantalang naghahanap ng masisilungan sa gitna ng masungit na panahon. Pinapayuhan naman ng publiko na manatiling alerto at sundin ang mga paalala mula sa mga lokal na otoridad at ahensya gaya ng P C G at ng PAGASA. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tulong naman para sa mga stranded na mga pasahero sa mga pantalan, tiniyak ng Philippine Ports Authority. Brigada Katrina Conson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Philippine Ports Authority ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng tulong sa mga pasaherong na stranded sa iba't ibang pantalan sa bansa. Ito ay kasunod ang kanselasyon ng animnapu't isang biyahe dahil sa masamang panahon. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay P P A spokesperson Eunice Samonte, sinabi nitong bukod sa agarang abiso sa publiko hinggil sa mga kanseladong biyahe, may nakapreposition food packs na rin ang nakahanda.
Dapat po meron pong makain din yung mga shipping lines sa kung ano po yung binook nila na biyahe. Mm. And at the same time, kami po sa P P A, we are helping through our own initiative, yung mga palugaw po ng P P A.
Mm.
And then recently, nitong June twenty-seven, meron pong Memorandum of Agreement ng D S W D with P P A.
Mm.
Yan po yung prepositioning ng mga food pack. So, ibig sabihin, meron na po tayo dyan mga ready-to-eat meals, no?
Ah.
Nilagay po yan sa lahat ng pantalan.
Mm.
Ayon pa kay Samonte, nagkukusa rin ang ilang port offices na magpakain ng mga stranded gamit ang sarili nilang pondo. Samantala, kabilang pa rin sa mga apektadong lugar ang mga pantalan sa Batangas, Bicol, Palawan, Masbate, ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Patuloy naman nakikipag-ugnayan ng ahensya sa Philippine Coast Guard para sa pag-lift ng suspension ng biyahe.
Sa ngayon po, wala pa naman dahil um, nararanasan pa rin po yung uh, bugso nitong uh, tropical uh, depression na si Crising.
Mm.
Bagamat tayo po yung naka-standby anytime dahil ang utos po ni P P A G M Jay Santiago ay talagang mag-monitor at makipag-coordinate closely, especially with the local disaster risk reduction management team, pati na rin po sa P C G.
Mm.
So anytime na mag-lift ang P C G, ay pwede naman na po tayong mag-sail na, no, yung mga pasahero natin.
Mm. Mm.
In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Department of Health naman ipinatupad na ang Code White Alert dahilan sa bagyo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinaas na sa Code White Alert ang Department of Health o D O H. Ito ay sa gitna ng pagtama ng Bagyong Crising na maaaring magdala ng matinding pagulan sa ilang bahagi ng bansa. Sa ilalim ng alertong ito, nakahanda na ang mga gamot, medical equipment at Health Emergency Response Team ng ahensya para sa mga rehiyong posibleng maapektuhan ng bagyo. Samantala, patuloy ang paalala ng D O H hinggil sa banta ng leptospirosis. Paalala nito na kung sakaling hindi maiiwasang lumusong sa baha, agad na maghugas ng kamay gamit ang tubig at sabon. Pinayuhan ding agad na kumonsulta sa doktor kung lulusong sa baha sakaling makaranas ng ilang sintomas gaya ng lagnat at pananakit ng katawan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman mga Disaster Response Center mga kabrigada, pinadadagdagan ni Pangulong Marcos mula sa Malacanang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagtatayo ng mas maraming disaster response center sa buong bansa upang palakasin ang kakayahan ng pamahalaan na tiyakin ang kaligtasan ng mga Pilipino sa panahon ng kalamidad at emergency. Kasunod ito ng personal na pag-inspeksyon kahapon ng Pangulo sa mga fully automated machines sa National Resource Operations Center sa Pasay City. Ang mga makinaryang ito ang ginagamit ng Department of Social Welfare and Development para sa mas mabilis at epesyenteng repacking ng relief goods.
Ayon sa Pangulo, handa ang pamahalaan na tugunan ang pangangailangan ng mga apektado ng bagyo. Ayon naman sa D S W D, nasa two point nine billion ang available na standby funds ng ahensya. Meron din tatlong milyong nakaimbak na food packs, twenty-eight thousand one hundred seven na kahon ng ready-to-eat food at mahigit three hundred thousand na non-food items na nakadeploy na sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa kabuuan, may tatlong milyong family food packs ang inihahanda ng D S W D sa nine hundred thirty-four storage hub sa buong bansa. Patuloy rin ang repacking operation sa N R O C sa Pasay at Visayas Disaster Resource Center sa Cebu. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, patuloy po ang pangamba ng mga lokal na mga magsasaka na posibleng may sakripisyo ang agricultural sector sa nakatakdang negosasyon ng Pilipinas at ng bansang Amerika. Kasunod po ito ukol sa twenty percent tariff na pinataw sa ilang produkto mula sa Pilipinas. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Sinag Executive Director Jason Cainglet, iginit po nitong hindi dapat isama ang agricultural goods na kasunduan upang hindi mapahamak ang mga lokal na magsasaka.
Ganoon din po yung sitwasyon ngayon at yun po ang ating sinasabi na wag naman sanang i-bargain
Mm. Mm.
Oho.
etong ating mga uh, produktong talagang backyard eh.
Mm. Mm.
Mm.
Uh, sa totoo lang po, itong mga in-export natin, mga capital intensive yan. Ibig sabihin, ito yung mga kumpanya na siya, hindi naman directly farmers talaga yung kumbaga nakikinabang pag nag-export ka ng ganyan.
Mm.
Companies na po yan eh. Pero yung mga baboy, manok, mais, eh talagang kita-kita nyo, talagang farmers yung mga uh, nag-aalaga ng
Mm.
Opo.
baboy, nag-aalaga ng manok, at nagmamais po.
Mm.
So yun po ang ating talagang uh, main concern dito sa uh, forthcoming uh, trade negotiation sa U S.
Aha.
Dagdag pa ni Cainglet, mga kabrigada, na panalo na ang U S sa agricultural imports mula sa Pilipinas kaya dapat ay hindi na ito galawin pa. Kaya panawagan pa ng grupo ng mga magsasaka sa pamahalaan, partikular sa Department of Agriculture at National Price Coordinating Council na magpatupad ng mga hakbang upang maprotektahan ang mga lokal na mga magsasaka laban sa mga posibleng pinsala ng mga bagong patakaran sa kalakalan.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Isa namang miyembro ng Makabayan Bloc, mga kabrigada, nagbabala laban sa panukala sa Senado na may kaugnayan sa utang na loob culture ng anak sa kanyang mga magulang. Mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umalma si Kabataan Party List Representative Renee Co sa Senate Bill three ninety-six o ang Parents Welfare Act of twenty twenty-five na inihain ni Senador Panfilo Lacson. Ayon kay Co, hindi dapat na ma-hostage ang mga anak para gawing retirement plans. Iginiit nito na hindi dapat isabatas ang sapilitang pagbabayad ng utang na loob ng anak sa magulang dahil kontra ito sa mga mahihirap at mapanira sa pamilya. Paliwanag ng kongresista, hindi mahihirapang sumuporta ang mga anak kung sasapat lang ang kanilang sahod at trabaho at maayos ang pag-abot ng batayang serbisyo ng gobyerno. Punto pa ni Co, mas makikinabang ang gobyerno kung aalagaan ang susunod na henerasyon. Ang totoong krimen niya ay ang kapabayaan ng pamahalaan na buhayin ang mamamayan, kabataan man o matatanda, dahil sa katiwalian at mga patakarang makanegosyo. Mababatid na nilinaw ni Lacson na hindi saklaw ng kanyang panukala ang mga magulang na nanakit at nagpabaya. Hindi rin umano oobligahin ang mga anak na wala namang kakayahang pinansyal. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dumako tayo dyan sa Taguig City dahil yung panalo ho sa Power Cells Caravan ng Brigada News F M Manila, aba, nagdala ho ng saya. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Game na game na nakisaya sa isinagawang panalo sa Power Cells Caravan ang mga residente ng Central Bicutan sa Taguig City. Sa nasabing caravan, nanalo ng iba't ibang grocery items tulad ng bigas, canned goods, noodles at panlaba ang mga masiswerteng manlalaro. Samantala, nakapag-uwi rin ang ilan ng produkto ng Power Cells tulad nga lang ng Power Cells Herbal Capsule, Power Cells Soya Coffee at Power Cells Salabat. Umaasa naman ang mga ito na hindi ito ang una at huling pagkakataon na makakapagdala ng saya ang Brigada News F M Manila at maging Power Cells sa kanilang lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Lovey S one Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig.
At happy weekend, kabrigada! Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.